Isang araw, sa palasyo ng Bats, may isang prinsesang nagngangalang Jubilina. Ang prinsesa na ito ay isang dekada ng tulog. Ngunit, sa paglipas ng panahon, may dumating na Prince Charming. Takatak, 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 nangangabayo daw. Takatak, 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 takatak. Oh, mahal na prinsesa. <laughs> Oh, mahal na prinsesa. Gigisingin kita sa pamamagitan ng aking killer kiss. Ten, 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 ten. Hindi makita yung mukha mo. Ah! Nagising na ang prinsesa. Oh, it's a dog! Nagising na ang prinsesa. At dyan na po nagtatapos ang Sleeping Hito. Paalam!
Hito.